Everything boils down to leadership. Ang ibig sabihin, kung ikaw ay tunay na leader, kailangan ikaw mismo ang manguna para maabot mo ang mas mataas na antas ng kahusayan. Magsimula sa iyong sarili. Please be seated. To our Assistant Commandant, Colonel Johnny Guillem, to our Senior Tactical Officer, Lieutenant Colonel Everett Alban, other officers present, members of OCC Class 62, 62, Class 2025. Magandang hapon sa inyo lahat. The very essence of our awarding ceremony this afternoon is our continuous pursuit for service excellence. Bago ko ipagpatuloy yung aking mensahe sa inyo, nais kong bigyan ng masigabong palakpakan nating lahat yung mga awardees natin. Another mas malakas na masigabong palakpak. Tapos eh, para doon sa nakatanggap ng tig-dalawa na award ngayong hapon. At isa pang masigabong palakpakan para sa mga malalakas na classmate ninyo na nakakuha ng 100%. Sa lahat ng mga awardees at saka yung nag-sumikap na makaabot din doon sa cut para mabigyan ng parangal sa hapon na ito. Ang lahat ng ating ginagawa ay tungkol sa ating pursuit for service excellence. Iyon yung ating kinocultivate sa Officer Candidate School. Maraming mga elemento para ating tandaan, ating isapuso at ating gagawin para maabot natin ang tinatawag na service excellence. Una, everything boils down to leadership. Ang ibig sabihin, kung ikaw ay tunay na leader, kailangan ikaw mismo ang manguna para maabot mo ang mas mataas na antas ng kahusayan. Magsimula sa iyong sarili at iyon ay iyong ipalaganap sa iyong squad, platoon, company, kung ano man ang inyong pinamumunuan na unit.
Bilang mga estudyante, nagsisimula kayo bilang mga followers. But at the same time, you are also exercising influence. Therefore, you are also leaders. Having succeeded in claiming victory, small victories like getting an award from physical education and also from tactics, iyon mag-start ang inyong credibility as leaders. Meron kayong credentials. Later on, babalikan ninyo kahit mag-general na kayo. When I was an officer candidate, I demonstrated good leadership starting when I was a junior officer candidate. Kaya palakpakan nyo lahat uli ang mga awardees natin. I will tell you a small story. Short story. Maliit, maikli lang. I was a platoon leader of the 7th Scout Ranger Company sa Maguindanao. Bigla akong nakatanggap ng tawag para lumipat sa 12th Scout Ranger Company. Alam namin ang istorya ng 12 SRC dahil napakaraming maoy ang napupunta doon. Kinudita nila ang kanilang platoon leaders. Maraming faction ang unit. Ayaw nila mag-training at mababa ang kanilang moral. They were then assigned in Kapatagan Grande in Isabela, Basilan. So dahil kinudita nila ang kanilang opisyal, ipinadala ako at ang aking company commander, si First Lieutenant Elmer Suderio, para baguhin yung kultura, para pataasin ang moral, para pairalin ang disiplina, para sila ay maging kasing husay ng ibang unit sa 1st Scout Ranger Regiment. Mabigat na tungkulin para sa isang tenyente. I was only about 23 years old during the time. Kasing edad ko kayo. And I was handling sergeants, technical sergeants, na marami dun sa company na yon, na siyang pasimuno ng katigasan sa ulo.
At naturally, kasi leader sila, bad nga lang. Hindi naman lahat pero marami. Majority. Kasunod na yung lahat. Faction ng Bisaya, faction ng Ilocano, faction ng Pulahan sa Antingan, faction ng Ituman. So being leaders na kami ay binigyan ng challenge to transform that unit, the worst performing unit during that time. We accepted the challenge as co-leaders sa tactical level. Nag-usap kami ng aking company commander to play our part. Paano namin i-approach ang problema na yon. After about 6 months, ang kumpanya na yon ay naging leading scorer ng First Scout Ranger Regiment. At saka, napakarami sa aming mga NCOs ang nakatanggap ng Combat Awards at lumiit yung bilang ng mga nag-aawol. Tumaas ang kanilang moral, naging proud sila sa kanilang unit, at nawala yung tipong samahan lamang base sa kung saang region at anong dialect at salita. On November 25, 1998, that unit received the Streamer Award as the best performing unit in combat operations during the anniversary of the FSRR. Mahaba ang istorya paano namin ginawa yon. Hindi matapos ang hapon na ito. At ang tandaan nyo lamang, it's all about leadership. Kung sinong nagdala, sinong driver, makakapunta yan sa dapat papuntahan na destinasyon. So kayo, pagdating ng araw, magiging driver kayo. Walang masama na unit, pero merong masama na leaders. And since it is a choice, kung gusto nyo makilala bilang batugan, walang kwenta, pamaoy-maoy lang, mediocre, na leaders, the choice is yours. But with the culture of excellence that we have started early on, I am confident na a large percentage among you, Class 62, ay maging mahusay, magiging mga awardees ng Service Excellence Awards in the next 25 to 30 years. Malaki man o maliit. Ang pangalawang elemento sa pagkamit natin ng service excellence ay training. Iyon ang ating emphasis ngayon. Kung gusto natin na ang ating army ay may mataas na level ng readiness, mataas na level ng performance as an organization, namumuhunan tayo doon sa mga leaders na hinuhubog natin na magiging pinuno, magiging drivers in the next few years. At yun ay sa pamamagitan ng pagbigay ng world-class training. Napakarami man ang ating mga limitasyon. Kulang ating facility, kulang ating tao, kulang ang gamit. The list is endless. But gamit ang diskarte, gamit ang extra effort ng lahat ng mga officers and NCOs na nandito ngayon, ay binibigay namin sa inyo ang lubos namang makakaya na best training that we can offer for the future officers of the Philippine Army. Kaya maintindihan ninyo kung bakit ayaw kong mag-acknowledge ng kamas-kamas, napakasimple, kamas-kamas na pagsaludo. I am proud, maybe about 99% of you ay nakapag-satisfy. Paano ang simpleng tama na pagsaludo? Palakpakan niyo sarili niyo. Pero merong ilan. Ilan lang naman, maybe 1, 2, 3, 4. I can count dito sa aking mga kamay, sa aking mga daliri. Pero ika pa nga, walang iwanan. And training is not confined to the individual. We are training you to be part of a unit, of a team. At tandaan ninyo, in training a team, there is no word or letter I sa team. Walang ako, ako, ako. Tayo yung parati.
So kung tayo yan, may pakialam kayo kung ang kaklase mo o junior mo ay hindi gumagawa ng tama. Maliwanag ba yan? Yes, sir. So that brings back the second element as equally important para ma-attain natin ang service excellence. Last but not the least, learning and adaptation. Kung gusto natin na maging mataas ang antas ng ating kahusayan, importante para sa isang organisasyon ang learning and adaptation. Para mayroon tayong parating napupulot na maganda, lagi nating iisipin, ano pa yung mga bagay na hindi natin alam? Huwag masyadong mayabang na alam na natin ang lahat. Bagkus ay itanong natin sarili, ano pang mga bagay na hindi natin alam? By doing so, you are open to learning and adaptation. Meron tayong effort to really improve on the way we conduct training. Para hindi inbreeding ang ideas on how to do it, we consulted subject matter experts, read the experience of others. At ngayon, minabuti ko talagang kausapin sa higher headquarters yung mga assigned, I mean, nag-schooling sa Foreign Service Academies ay dapat mag-serve dito sa Officer Candidate School for the purpose of bringing more ideas that we can cultivate together para ma-improve pa natin on the way we conduct training. So you are very lucky that for the first time, the Philippine Army approved the assignment of those who finished courses abroad to serve for at least a year and impart some applicable training practices, magtaas pa ng kahusayan ng Philippine Army Officer Candidate School. In summary, para ang ating Army umusad forward at maabot natin yung ating vision, 2028, ginawang 2040, na isang kahanga-hanga na Philippine Army, pinagyayabang ng buong sambayanang Pilipino. Philippine Army na handa na ipagtanggol ang ating bayan mula sa kahit sinong mga kaaway. Ay tandaan natin na collectively, we must pursue service excellence. And to do that, huwag natin kalimutan yung tatlo na elemento. Unang-una, leadership. Pangalawa, training. Pangatlo, learning and adaptation. I am hopeful that each one of you, lalo na yung mga dumaan Sa training innovations na ating inintroduce sa Philippine Army Officer Candidate School, by removing all the malpractices and introducing concepts that would make you better officers than us, ay tuloy-tuloy ninyo na itaguyod ang pagbabago, hindi balikan yung mga basura na ating tinalikuran. Magandang hapon sa inyo lahat.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.